Subscribe, like, and share para updated ka sa aking mga video. Okay guys, pasyal po tayo. Dito tayo sa pasyalanan dito sa Madrid. Ito ang tinatawag na Retiro. Ganda tingnan, no? Maraming nagpasyal. Tingnan nyo guys ang mga dahon. Iba-iba na ang kulay kasi winter na ngayon. Colorful na mga dahon. Naaaliw po ako dito sa mga nagbangka. Maganda tingnan, no? Marami sila nag karerahan. Nakaaliw din eh. Ito dito, marami din bangka dito na parintahan. Kunti lang nagpasyal ngayon kasi winter ngayon, lamig. Kunti lang ang bangka. Pero pag summer, punong-puno to ng mga magrenta. Daming mga parintahan bangka dito, ikot-ikot lang. Minsan maaliw kami dito kasi daming mga malaking isda. Tag 3 kilo, tag 5 kilo nga, ang laki, mga giant tilapia. Tingnan nyo guys, oh, may bangkarera sila. Oh. Ayan, sa nagsagwan.
Go, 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 go.
Ganda tingnan. Yung mga nagpasyal dito, yan, initsatsahan nila ng tinapay. Lalabas yung mga isda na mga malaki. Mag-anuhan sila, agawan sila ng tinapay. Maaga pa ngayon eh. Mamaya, maraming tao na to dito magpasyal. Time check, alas 11 na ng umaga dito sa Madrid. So, kunti pa ang tao. Mga alas 11, alas 12 paghapon yan. Mapuno na to siguro dito ng mga turista. May mga teenager dito guys, oh, magbangkarera, oh. Sabay sila maghabulan sila kung sino makauna. Tingnan natin guys. Itong mga dito, mga yan, itong mga bibi na yan. Mga wild yan. Kahit saan lang yan papunta. Minsan mapuno nga to dito ng mga bibi eh. Iwan ko kung saan galing to. Mga bibi na yan, nag-migrate yata to dito pag summer, pag winter, kunti na lang. Oh. Tingnan, kunti na lang sila. Pero pag summer, puno, halos puno na to dito. Makipaglaro din. Ayan, karera na sila guys. Oh, ala, ito naiwan yung isa. Oh. Yan. Dito sila, magano lang sila. Mag-rent lang sila para lang exercise at saka bonding nila. Oh. Yun ang kanilang kasiyahan. Nakakaaliw din tingnan. Ang ganda, oh, tingnan mo. Salamat sa pagsubaybay, guys. Thank you. Hanggang sa muli. Thank you for watching.